Si Harry Roque daw, eh, nabasa ko ngayon, sumipot sa Senado. Sana makakuha pa ng additional information ng ating Senado, no? Makatulong sa kanilang investigasyon. Kasi si Alice Guo, mukhang wala na talagang pag-asa to. Hindi na makita si Alice Guo. So, iwanan na lang natin tong issue na to mga kapatid dahil sa tingin ko, mamamatay nito unti-unti. Wala nang mangyayari nito. Kaya puntahan na lang natin ang issue tungkol nitong baha sa Metro Manila na liban sa taon-taon meron talagang napipinsala, taon-taon pag tag-ulan, baha, tapos merong Ondoy itong Carina ngayon, at ang tanong, bakit hindi talaga mabigyan ng solusyon? Ako, ang nasa tingin ko, hindi talaga mabigyan ng solusyon ito kasi wala talagang seryoso na gawan ito ng solusyon ng ating mga opisyal ng gobyerno. Magmula sa Senado, House of Representatives, at saka mga ahensya ng ating gobyerno, di pa D P W H man ito o kung ano man. Walang seryoso. Pero kung titingnan niyo mga kapatid, ano, halos ang mga taong ito nakatira dyan sa, sa Metro Manila. Kasi dyan sila naghahanap buhay, nagtatrabaho sila sa mga opisina ng ating gobyerno. Pero magtataka ka, bakit parang wala lang sa kanila? Para bang ano lang, eh pag may ano, sasabihin lang, baha na naman, tat, tinatamaan na naman tayo. Nasaan na pala yung pera na pang, para, para dyan? Ayun, di ba mga kapatid, ganyan ang attitude ng mga ito. Kasi nga, ang mga ito ay wala naman talagang tahanan na tunay na consider nila na dyan na sila. May mga tahanan, mga bahay ito sa ibang lugar ng Pilipinas na ang gaganda. Baka hindi patamaan ng mga ganitong klaseng dilubyo. At sigurado ako, may mga tahanan, may mga bahay pa ito, mga, mga ito sa ibang bansa na pagka nagkagulo tayo dito, iiwalan lang tayo. Kaya, ganon, ay bakit naman mag-iisip? Pero kung ikaw kapatid, kung ikaw talaga taga diyan, yung bahay mo, yun lang talaga. Yun lang ang property mo. Wala ka ng property sa ibang lugar. At tatamaan ka na kapalaging ganyan. Gagawa ka ng paraan, maiayos ito.
Kaya lang hindi talaga gawa ng paraan kasi bakit? Ang mga taong ito ay tawag ko mga spectators. Nanunood lamang kung ano yung mga nangyari doon sa kanilang palibot kasi sila na naman nandyan naman sa mga gandang lugar, matataas, magaganda ang drainage, may mga gandang bahay, may extra palapag ng bahay, may mga bodega ng pagkain na pagka may, may mga krisis na ganito, sila hindi masyadong maapektuhan. Yung iba nga, hindi nga talaga maapektuhan. Kasi kahit gaano kalakas yung bagyo, yung building ang tibay-tibay. Di kagaya ng mga kababayan nating iba na sa low-lying area nakatira. Kasi wala naman silang kakayanang bumili ng mga property. Mga prime, ano to, mga prime lots na sa ano, dinidevelop ni Villar at saka ibang mga developers dyan. Itong mga taong ito nasa baba, talagang nandyan lang. Although kasalanan din ng ating mga kapatid, nandyan sila nagtirik ng kanilang mga bahay. Kaya lang, ang development kasi, ang progress, nasa Metro Manila. Lahat ng mga taga-probinsya nagsipunta na dyan kasi pinabayaan kasi ng mga taga Metro Manila, itong mga officials natin, yung mga probinsya na sana magkaroon din ng mga hanap buhay. Wala din eh. Kaya magdagsaan talaga ito papuntang Manila. Ngayon, bahala na. Sabihin nila, di ba, di naman tayo apektahan. Hindi nila sinabi ito directly. Nasa likod ng kanyang kaisipan ito. Kaya no wonder, two thousand nine si Ondoy, Carina twenty twenty-four, almost fourteen fifteen years ito, ganito pa rin. Walang nangyari. At ito ay isang indication din na kung ang itong mga taong ito, magmula sa mga senador, House of Representatives, mga congressmen, ating mga official, mga kung sino man dyan, kung itong mga ito, hindi nila ma-maintain, hindi nila maiayos ang Metro Manila, ibig lamang sabihin, hindi rin nila maiayos ang buong bansa. Puro lang ito panood. Pagkatapos pag may nangyari, sisihan. Tatakpan nilang, subukan nilang tatakpan yung mga kanilang pagkukulang, yung kanilang mga kasalanan. Pero dapat ba natin sisihin ang mga taong ito, mga kapatid? Partly, pero tayo masisi din. Eh, binoto natin eh. Kailang kapatid, sino naman kaya nga iboto natin? Ah, ito nga kasi, maghanda talaga kayo kahit wala naman talagang politikong matino. Uh, kasi pagpasok ng mga ito, non-traditional. Pagka nakatikim na at wala ring magawa, kasi siyempre, kalakaran eh.
Papasok sila ngayon sa kasabihan at tanggapin nila yung kasabihang, if you cannot beat them, join them. Biruin mo, makipagbuno ka, ay wala kang magawa. Join ka na lang. Ganyan ang kahirapan din. I-accept din natin yung reality na ganito. Kaya lang, dapat itong bagong henerasyon, mag-umpisa na kayong mag-develop, mag-groom na kayo. I-educate ninyo. Uh, basta bigyan nyo ng lahat ng pangangailangan nito na ma-develop ito, na magiging mga leaders ng ating bansa in the future. Kasi itong mga matanda ngayon, ilang term na sila dyan, wala namang nagawang matino yung mga ito. Ano pa ito? Mga involved pa ito sa mga anomalya. Ilang terms na na nandyan. Pero wala namang nagawa. Mga artista, mga popular na mga tao. Palitan nyo na, mga kapatid. Nasabi ko ito, baka sabihin nyo, ikaw, ano kung palang ginawa mo? Hindi naman ako bumoboto ng artista. Hindi. At kung minsan, mas mabuti na lang hindi ako boboto kaysa boboto ako ng mga taong walang magbigay sa aking matinong kontribusyon sa ating bansa. Itong mata ko pagka ganitong oras, mga kapatid, di mo pigilan, gaganon-ganon eh. Parang dry, matanda, may edad na talaga tayo, mga kapatid, ano? Sandali lang, mga kapatid. Yung ko ba ganitong oras, para kang wala ng energy siguro. Sa umaga naman kasi, nakakaistorbo tayo sa ating mga, mga nangatulog pa, no? Tuloy natin, mga kapatid, ano? Kaya ganito, mag-groom kayo. Ngayon, ang question ngayon dyan, may pag-asa pa kaya itong ma-resolve ang Metro Manila? Kasi alam niyo mga kapatid, ano, ako'y mananawagan, ako'y makikiusap dun sa ating mga kasama sa gobyerno na hindi naman mataas ang inyong mga posisyon sa gobyerno, pero mga susi din kayo eh. Kayo ang susi. Ang pabayaan ninyo itong inyong mga leaders na ganun sila, tapos kayo ganun na rin. Aalalahanin ninyo na meron tayo mga duties and responsibilities. Ang Metro Manila para sa akin ay center ng ating commerce. Pangalawa ang Cebu. Siguro Davao, no? Pero ang Metro Manila talaga, sentro siya. Kaya isa o dalawang araw lang na maantala ang operation nito. Normal na operation. Kasi binaha, no? Merong kalamidad, binaha. O kaya walang kuryente. O kaya merong mga nag-strike na mga tao. Ang laki na mawala sa ating economy. Malaki, mga kapatid. Kaya kayong mga nasa flood control, gawin ninyo ang dapat gawin.
Itong sa D P W H, alam naman kasi namin, meron kayong natatanggap eh. Alam namin yun. Ako, marami akong kakilala. Hindi ko na lang sabihin. Ay, delikado ako. Baka mamaya padala ako nito sa Senado. Eh, sige lang. Subukan lang natin. Mag-usap tayong ganito, mga kapatid. Pero totoo yan ha. Meron akong kakilala, mga kakilala na talagang tumatanggap sila. Alam namin to. Pinabayaan na nga lang namin kayo. Gawin nyo naman ang inyong mga trabaho. Kung ano man yung kailangan ng Metro Manila, gawin ninyo. Kasi nandyan kayo eh. Kayo yung mga nakatira dyan. Huwag ninyo nang gayahin yung iba nating mga kasama na sa taas na parang walang pakialam. Wala talagang pakialam ang mga ito. Kaya gawan, gawan ng paraan, mahirap talaga. Pero alam ko, meron din, in the long run, meron din magagawa ito. Ulitin ko, no, ang Metro Manila ay center ng ating commerce. Pag naantala ang operation nito kahit isang araw lang, billions or millions of pesos ang mawala dahil nito. Flood control, dapat maayos natin ito. At itong ating mga politiko, eh paano ba natin sabihin ito mga kapatid? Ganito na lang siguro, no? Kaya nyo kaya sina Villar, si Manny Villar, si Cynthia Villar, na pagbawalan kasama ng ibang mga developers na huwag nang bilhin yung mga murang lupa na kung saan itong mga lupang ito, ito yung mga catch basin o kaya daanan ng daloy ng tubig na talagang ito ang magpe-prevent ng flooding sa Metro Manila. At dito nyo ilagay yung mga malalaki nyong bomba. Kolektahin. Huwag harangan kasi yung ano, yung daan ng tubig. At saka yung punduhan ng tubig, huwag lagyan ng mga building. Kasi saan mapupunta ang ibang tubig nito? Mapupunta talaga kung saan-saan. Nature's, mga ano kasi ito, natural na mga, mga contour, mga elevation ng, uh, ng lupa na ginawa mismo ng ating kalikasan upang maiwasan yung mga baha. Diba mga kapatid? At huwag na imbilhin ito. Pwede pa kaya kayong mga nasa Senado gumawa kayo ng batas na magmula ngayon, hindi na pwedeng ganito. Na magmula ngayon, kailangan gumawa tayo ng mga paraan na ma- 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 maggawa tayo ng study kung saan yung lugar, mga lugar na huwag galawin. Kasi sa Bangladesh, ang ginawa nila, yung mga lugar na mga mabababa, hinukay nila, mga kapatid. Ang ganda nga eh, hinukay. Ginawa itong parang ano, lake. Ang lalaki nga.
Katapos ginawang park. Pag ulan, doon huhulog yung tubig, doon ladaloy. Ang lalaki ng mga kanal nila. Kaya ang mga kanal nila, kung minsan magtataka ka eh, kanal ba yan? Parang ilog. Ang lalapad. Parang ilog talaga ang tingin mo. Kasi ang lapad talaga. Ganun ang kanal nila. Tapos yung mga, mga ano nila, yung mga parang lake, doon kinukolekta ang tubig, tapos binobomba palabas. Tapos yung mga dike nila nandun. Kaya yung mga papasok na tubig, kasi hindi mo maiwasan galing sa dagat, kaya ngayong bombahin palabas, kasama yung mga galing sa ilog. Simple lang naman yan mga kapatid eh. Kailangan lang talaga ng pera. At ang pinaka-importante yung pag-aaral. Magagaling naman tayo mga kapatid eh, sa ibang bansa eh. Hinahangaan tayo ang mga engineers natin. Hinahangaan lalo na sa design sa architecture, civil engineering. Magaling tayo eh. Eh bakit dito hindi natin magawa mga kapatid? Siguro naman sa panahong ito, mga may pera na rin kayo eh. Huwag na masyadong magkaroon pa ng maraming pera. Kahit hindi na kayo mag-contribute, bawasan sana yung mga nakuha ninyo, legal or illegal. Kahit hindi na nabawasan yun, yun na lang inyong contribution, yung inyong utak, yung inyong skill na may apply. At sana magkaisa na kayo nasa gobyerno, hindi kayo magturuan, maghintayan. Naghihintayan kasi kayo eh. Ayaw niyong pumunta sa isang, ayaw niyong makipag-consolidate, ayaw niyong makipag-usap, iwan ko anong dahilan. Bakit kasi kung sa Senado pakinggan niyo, maano ka eh, maano mo na itong mga taong ito hindi nag-uusap. Ang Senado, kagaya nung minsan sabi, pwede naman pala pag kami nag-release na ng anong tawag nun, yung warrant of arrest, pwede na matrigger yung hold departure order. Eh bakit hintayin pa yung ano, yung mga ganong ang investigasyon, mga inquiry, hearing-hearing? Dapat bang hindi na kailangan yan. Siguro mag-request kayo, pwede ba Mister President? Uh, pwede kaya magpadala kayo ng tao, pag-usapan lang namin to. Kung halimbawa merong ganito, pwede ba kaming gumawa ng ganito? Mag-hold departure order. Di magka-coordinate na kayo. Isang example yan. Pangalawang example, yung POGO. Hindi na kailangan ng Senate hearing. Kailangan lang talaga may mag-initiate sa isa o ilang tao sa inyo, ilang department sa inyo, na mag-usap at titingnan itong problema na ito na balita na sa amin eh.
May magagawa kaya tayo? Bago tayo gumawa ng hearing, baka pwede natin gawin itong ganito. Para naman, pag nag-hearing na, alam natin kung ano ang dapat nating itanong. Eh parang namimingwit lang kasi tayo pagka nag-hearing eh. Namimingwit, walang sigura, walang siguro kung may makukuha. At saka pipiliin pa natin yung makukuha natin. Makukuha natin yung pabor sa atin. Kaya mga kapatid, ma, ano, mag-improve na sana tayo, ano mga kapatid? Kaya kung tinitingnan ko ang mga ganito, sabi ko, hindi nag-uusap ang mga taong ito. Kaya delay na delay. Ang bureaucracy nga natin, matindi na, no? Kaya nadidelay. Bureaucracy, bureaucracy lang natin. Yung bang kailangan dadaan ka talaga ng maraming departamento bago mo makuha yung resultang kailangan mo. Bureaucracy yan. Pero hindi naman kailangan pati ba ang relationship ninyo, eh meron pa rin kayong parang gap na ayaw nyong gumalaw doon. Nakakasira kasi dyan yung inyong political affiliation. Pagka ganitong party siya, department na ganito, o ahensya ng gobyerno ganito, ito naman ganito, magkaiba ang mga political ano nito, parties, hindi na magkasundo. Malungkot talaga, maliit lang tayong bansa, kukunti lang tayo, ganito pa tayo, ano? Sana naman may pagbabago, ano? So, iyon, isa yun. Tapos pag-aralan nyo rin, mga kapatid, paano ba, halimbawa, malakas talaga yung ulan, makakapigil kaya yung mga dam natin? Baka marupok na ito, matagal na yan. Baka may mga crack na ito, o kaya yung material mismo nag-weaken na kasi sa katagal ng gamit nito. Pag halimbawa, ang climate change talaga ay magiging problemang problema na natin five years or ten years from now. Makapigil pa kaya ang mga dam natin ito? Baka hindi na talaga, mga kapatid. Kaya siguro naman, mag-isip na tayo ngayon, ano bang gagawin? Kasi kailangan ito ng pera, malaking pera. Huwag nyo namang pagka-interesan, ha, mga kapatid. Baka isipin nyo, ha, malaking pera. May makukuha naman tayo. Nasa inyo na rin. Eh, kayo rin yung lulubog dyan, diyan kayo nakatira. Ang problema lang nito, baka magkaparating na yung bagyo, baka magsialis na rin ng mga taong to, no, mga kapatid. Isipin niya na ko. Yung halimbawa, taga D P W H, alam nila na itong structure ng dam, baka bibigay na. Eh, mga engineer, marunong mag-calculate yan, ah. Pagkatapos ngayon, eh, merong ano si NASA. O kaya itong atin na lang, ating weather forecast. Parating malakas na ulan, maraming tubig na darating.
Di kaya posible na itong araw na ito mag-evacuate na sila, iwanan na kayo dyan sa Metro Manila, para pag sumabog ang dam, sana hindi mangyari, hindi sila makasama nito. At itong mga taga D P W H at saka ibang mga tao natin na sa ating gobyerno, alam din nila ito, baka isa-isa sa kanila tahimik lang magkakwala. Kaya ewan ko mga kapatid, baka masama lang nasa isip ko, ano? Pero posible talaga ito, na ang maiiwan lang tayo, kayo, na wala talaga magagawa. Babalik na lang sila pagtapos na ang kalamidad. Pagkatapos yun na, tutulong-tulong sa inyo. Pero wala na, warak-warak na kayo. Sila naman, kahit mawarak yung mga properties, properties nila, meron naman silang iba kasi. Yan ang dapat nating isipin mga kapatid. Malaking bagay ito. Dalawa lang minimension ko ngayon, no? Flood control at saka yung dam. Dalawa lang. Ay, patatlo pala. At saka yung mga uh, ano to, catch basin. Mga lugar na punduhan ng tubig, daluyan ng tubig, daanan, na wag gawag galawin ito, pabayaan. Bagkus, gawan ng magandang gawing park o ano ba dyan, para pagdating ng araw, mga magandang panahon, pwedeng mamasyal-pasyal, di ba? Siguro ganun ang gawin natin mga kapatid. Ako naman ay hindi taga Metro Manila. Kaya lang ang ano ko kasi pag naapektuhan ng Metro Manila, malaking bagay ito sa ating economy. Kaya ayaw ko rin na parang magbawalang walang bahala na lang ako, hindi ako magsalita. Kahit sabihin na lang natin, dada ka ng dada dyan, wala ka namang ginawa. Kahit na, baka naman merong makarinig at maisip nila, oo nga pala, ganito ano, kagaya ng ating ordinaryong mamamayan, magagawa. Hindi niya alam na posibleng mangyaring ganito. Baka hindi rin niya alam na ang Metro Manila ay pinakamalaking commercial center ng ating bansa, na yung trabaho niya kahit gani, gano'n lang kaliit ito, malaking contribution nito na maiwasan ang mga kalamidad na ganito upang maiwasan na maantala ang normal na operation ng ating bansa in terms of commerce dito sa Metro Manila na maapektuhan ang buong economy ng Pilipinas. Ganun lang muna mga kapatid, ano? Dito lang muna. Magandang araw po sa ating lahat.